Uy, gusto naman pain oh. Buena mano rin ano. <laughs> Oh.
Ba, maganda na yan.
Buena mano. <laughs> Oh, buena mano na. Oh, wala. <laughs> Ay, ang laki naman oh. <laughs> Nako, eh, babalik po natin sa kanyang nanay. Kawawa naman oh. Pagkalaki.
Dumededi pa.
Baka dumedede pa eh. <laughs> Nako. Oh. Ay, puta.
Sabi ko ata.
Sumabit yata ang putang ina. Yun lang ah. Sumabit po eh. <laughs> Ayan oh. Kaya ano po natin sa kanya.
Ganda oh.
Up, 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 up!
Ay.
Huli oh. <laughs> Takina.
Huli po.
<laughs> Oh, huli oh.
Huli.
Nako. Ay, meron rin oh. Kulang 3 finger. <laughs> Ay, nako. Nadagdagan din po yung huli ko oh. <laughs> Ayan, babalik po natin. Ayan, babalik po natin yung ano, maliit. Maliit lang oh. Oh. Ah, pwede na rin. Pwede kaya ito? <laughs> Oh, papakulan po natin ah. Sa mga basher ko dyan, sasoli ko ah. Ayan ah. I love you all. Sa mga basher ko dyan. Ayan, papakulan po natin. Ayan po. Oh. Biya. Ito po ah. Hindi na po ganong lumalaki to ah. I love you all. <laughs> Master oh, laki oh. Ayan.
Ano sabi?
<laughs> Ayan yung sinasabi niya oh.
Kahit hindi magsalita, mga master.
<laughs> Ah, shoutout po kay Rolando.
<laughs> Boss Rolando, ito na pangarap.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Tiyaga-tiyaga lang idol. Ayan, oh, baby. Baby ang nahuli. Ayan na naman oh.
Good size.
Ayan, good size oh. <laughs> Halika na rito sa susunod. Tiyaga lang tayo rito. Ano naman, mga ano. Naku po.
Ay, pwede na.
Ah, pero pwede na to oh.
Three finger na eh.
Oh. I love you all. <laughs> Ayan po, nakikita niyo yan. Napakalaki. <laughs> Ayan po. Susuli po natin. Ala, isang kurot lang po eh.
Uy, pick up yun.
Eh, nakawala pa. Yun lang ang pagkakamali. Huli.
Hindi maganda tama.
<laughs> Ubusin. Oh, mga basher ko dyan. Tuwa kayo, hindi ko nahuli, no? Okay. Napakaramdaman ko eh. Naglipatan po yung ating mga kasama. Doon sa may gawing baba. Ayun, nakarami naman po sila. Jackpot na po sila ngayon sa huli. Meron po silang roho na nahuli. Tayo, nakaka-apat na piraso pa lang. Ayan, mga bisita po natin yan. Pero taga rito rin po sa may Santa Rosa, sa may Barangay Soledad. Napag-meet up ako na gusto nila dito pumunta sa fishing spot ko. Ito na rin po nila kung makakahuli. Nakakahuli naman po sila. Alam mo ah, kanina ka pa ah. Ayan po. Oh. <laughs> Ayan oh. Eh, kulang 3 finger na po ito ah. Ayan, kunin po natin. Ayan po, oh, lapad oh. <laughs> 3 finger mahigit oh. <laughs> Ala niya, hindi siya mahuhuli ah. Ayan po, 3 finger mahigit. Ano? <laughs> Oh, palapad ng palapad oh. Nasa gilid lang po yung tilapia. Oh, palapad ng palapad ang ating huli. Ayan, mga basher ko dyan. Kumusta kayo? Oh. Oh. <laughs> Oh. Ayan, okay na po ito. Oh. Arroyo. Tunay na tilapia. Oh. <laughs> Oh. Oh, lumalaban pa. <laughs> Ah, sa gilid lang pala ang mga isda. Ayan, oh. <laughs> Ano naman, oh. <laughs> Ayan, <laughs> sa gilid lang talaga sila, oh. Palapad ng palapad ang ating huli, oh. <laughs> Ay. Oh, huli na naman, oh. <laughs> Ayan po, oh. Nasa gilid na talaga yung mga tilapia. Bandang tanghali na po, kumakagat na sila.
Uwi na po tayo. Ito po yung nahuli natin, no. Ito po. Ayan, no. Oh. Malalapad na rin po. Ngayon tanghali po sila nagkakagatan, no. Ngayon tanghali ko lang po ito nakuha. Pero kanina umaga pa ako rito. Ayan po, oh. Lalapad na rin po, oh.